May nakalap kang mga litrato sa Facebook na kasama ng iyong asawa ang pinaghihinalaan mo na kabit niya. Attorney, ito ba'y sapat na ebidensya para mag-file ng concubinage? Sagutin natin. Okay, sa concubinage kasi, no, ano ba ang mga elemento o paano ba natin masasabi? Paano ba natin mababalangkas na ang isang kaso ay talagang concubinage? Okay? Ang sabi ng Revised Penal Code, sabi ng batas natin, no, there is concubinage kung yung lalaki, no, yung lalaki who is married, no, to his wife is cohabiting with his mistress in the conjugal dwelling, dun sa mismong pamamahay nila. Okay? O kaya, cohabiting with her in any other place. Ibinabahay niya sa condo. Ibinabahay niya sa isang townhouse na binili niya para dun sa kabit niya. Okay? Ibinabahay niya sa ano pang, saan mang lugar. O kaya sila ay nagtatalik under scandalous circumstances. Yun yung tinitignan, no? Yun yung tinitignan ng batas. Ngayon, kung ang ebidensya mo lang is yung pictures, lalo na kung yung pictures na yun is in kumbaga, public, no? For example, apat sila doon, lima sila doon, anim sila doon. O kaya even then, sabihin na natin sila lang dalawa magkayakap, magka-holding hands, magkaakbayan. To my mind, pwede naman yun, pero hindi siya yung clincher pa. Hindi sapat. Pwedeng supporting evidence. Pwede siya maging ebidensya na idadagdag mo dun sa mas matibay na ebidensya meron ka. Pero by on its own, maaaring hindi sapat. Kasi nga ang tinutukoy ng concubinage ayon sa batas is yung number one, pagbabahay ng isang lalaki na kasal na. No, pagbabahay doon sa kabit niya. Or pakikipagtalik under scandalous circumstances. So yung pag-holding hands, pag-aakbay sa picture, even though posted in the public, baka hindi. Although, this is already an evidence, no, na pwede mo magamit kung mag-file ka ng violence against women and children. Paano, attorney? Kasi nga isa sa mga, kumbaga, isa sa mga bagay under the VAWC, ano ba? May economic abuse, di ba? Yun yung financial abuse, merong psychological abuse, merong sexual abuse, and yung finally na gusto kong tukuyin, yung emotional abuse. So nakita mo na yung Asawa mo ay nakikipag-holding hands sa ibang babae at iyo siyang kinonfront, no? Kinompronta mo, ano ba nangyayari? Bakit may iba kang kahawak ng kamay? At obvious na obvious naman na siya ay may kabit, pero talagang pinagdidiinan niya na wala siyang kasalanan. Eh, ikaw ay nasaktan, ikaw ay na-traumatize, ikaw ay nawalan ka ng ganang kumain, di ka na makapagtrabaho, at yung pagtataksil ng asawa mo na ang majority of the time ang iniisip mo ay talagang emotional, psychological abuse na itong matatawag, ano? So in this case, pwedeng gamitin yung litrato na yon to establish na because of that, nagkaroon ka ng emotional trauma sa sarili mo, no? And in which case, this is already considered as violence against women and children. Ito na ay nakakapaloob na sa RA Republic Act 9262. So, pwede mo siyang i-file. Pwede ito dun sa VAWC. Kung magfa-file ka rin ng kaakibat na concubinage, kailangan mo pa ng mas matibay na ebidensya.